Hello mga kabukid, sa magandang araw sa inyong lahat. So ngayon mga kabukid, pag-uusapan natin itong tungkol sa ating mga inahin na naglilimlim. Kasi may nagtatanong sa atin na kung ano daw yung aking ginagawa dito sa ating mga inahin kapag nagsasapawan sila sa isang pugad. So, halika mga kabukid, samahan niyo ako. So, yan. Kung napapansin niyo mga kabukid, yung ating mga inahin, yan nasa likod. So, nag-aabang yung iba. Kasi yung ating pugad, kulang para sa 20 mahigit na piraso na inahin. So, itong tanong mga kabukid ay galing pala kay Michael Daka. Sabi niya dito, "Idol, pwede magtanong anong ginagawa mo sa mga nagsasapawan sa isang paitlogan? Sana mapansin mo at magawan mo ng content. Thank you." So, ito na idol, disclaimer lang mga kabukid, itong aking pag-share ay binabase ko lamang sa aking ginagawa. Ito sa aking backyard. Hindi ako eksperto sa larangan ng pag-alaga ng mga manok. Itong lahat mga kabukid ay base lamang sa aking experience. Dito pa yung alaga mga kabukid. Oh. Ang kulit nila. <laughs> So, ang sagot ko dyan sa iyo idol, nakadepende kasi yan idol eh. So, bago ko siya sagutin mga idol, mga kabukid, sabihin ko muna sa inyo, nung time, yung experience ko nung hindi pa ako gumagamit ng incubator. So, dati kasi, hindi pa ako gumagamit ng incubator kasi lima lang yung aking inahin. So, ang ginagawa ko, pag ganyan, nagsasapawan yung mga inahin, yung naglilimlim na, ang ginagawa ko, nililigo ko yung iba. Bali, kung tatlo yung nagsasapawan dyan, kunin mo yung dalawa, tapos liguin mo. At magtira ka ng isa. Pero kung normal lang na nangingitlog, minsan ang ginagawa ko ay kinukolekta ko ng isang linggo. Tapos naghahanap ako ng inahin na naglilimlim na siya yung maglilimlim doon sa itlog na aking nakukolekta. So, ganun yung ginagawa ko dati mga kabukid nung time na hindi pa incubator yung ginagamit ko. Pero ngayon na incubator na, ang ginagawa ko ay, yan, pag ganyan, nagsasapawan yung mga inahin, hinahayaan ko na lang sila. So, hinihintay ko yung time na naglilimlim talaga sila kasi pag naglimlim na yung mga native natin na mga inahin, hindi na kasi yan mangingitlog. So, ang ginagawa ko dyan, nililigo ko lahat at nilalagay ko na doon sa panibagong kulungan.
Para mawala yung pagiging broody nila at mag-stay sila doon ng isang linggo bago pakawalan sa range. Para mangingitlog na naman sila ulit pagkalipas ng isang linggo. So ganun lang yung aking diskarte dito mga kabukid. Yan na yung ginagawa ko dito, paulit-ulit lang. At base naman sa aking ginagawa, epektibo naman siya. Kasi yung ating mga inahin, native chicken to, hindi naman ito tuloy-tuloy na nangingitlog. Kasi nangingitlog din to mga hanggang 10 araw o 12 days. Tapos tigil ulit. Maglilimlim naman sila. So yan mga kabukid. Gumagawa rin pala ako dito mga kabukid ng panibago nilang paitlogan. So hindi ko pa siya matapos. Kasi nga dahil yung ating trabaho, minsan lang tayo panggabi. Para mailipat natin yung ating mga inahin dito at dito naman sila pupugad. Kasi luma na yung ating papugaran ng ating mga inahin mga kabukid. So yun lang mga kabukid. Maraming salamat pala sa nagtanong sa akin kay Idol Michael Daka. At maraming salamat sa pag-appreciate dito sa aking mga ginagawa dito sa aking backyard farming. So patuloy lang tayo sa ating buhay mga kabukid at i-enjoy nyo lang palagi kung ano man yung mga ginagawa. God bless sa inyo mga kabukid. See you in my next video. Bye bye. Ingat kayo palagi.